PHILRECA PARTYLIST namahagi ng ayuda sa Calamba.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Namahagi ng financial assistance sa pamamagitan ng AICS TUPAD Program ng pamahalaan ang Philippine Rural Electric Cooperatives Association o PHILRECA na pinanguluhan ni Congressman Presley De Jesus sa miyembro ng nasabing party list sa Barangay Mayapa sa lungsod ng Calamba sa pangunguna ng kanilang punong barangay na si Kapitana Vicky Torres Sumbillo. Ang nasabing pamamahagi ng tulong pinansyal ay pinamahalaan ng lokal na DSWD ng lungsod at sa pamamagitan ng karamihan sa mga nasabing miyembro ng PHILRECA PARTYLIST ay napagkasundoang may ilan sa kanilang mga kaanib ay mas ginustong ang perang natatanggap ay mapaghati na lang sa bigas upang mas madami ang makapakinabang sa nasabing tulong mula sa PHILRECA. Kapitana Vicky Torres, kumusta po yung naging activity niyo dito sa inyong barangay?
Magandang umaga. Ako'y natutuwa at napaka-successful. Gusto kong pasalamatan si Cong Presley De Jesus ng PHILRECA na patuloy nang nagbibigay ng tulong para sa ating mga kabarangay. So, nakita ko po ang mga tao, nakatanggap po ng sapat na ayuda. At yan po ay talaga naman pong DSWD po ang nag-facilitate po ng ating pong ginawang activities. Hindi ko na nga po ano yung Facebook ko. Sobrang dami po nagpapasalamat. Lahat po ay nakatanggap ng naaayon sa kanilang kagustuhan po. At yun naman po ay talaga pong pinag-usapan po. At ako po ay masayang masaya po at napakarami pong natulungan at marami pong nakatanggap. Maraming salamat po sa aking mga kabarangay na talaga pong sumusuporta po sa ating programa. Ito po din ay dahilan po sa mga pagbibigay natin sa mga nagwawalis po sa ating lugar. At the same time po, ito po ay miyembro po ng ating mahal na Congressman Presley De Jesus. Ito po si Kapitana Vicky Torres ng Barangay Mayapa. Salamat po.
Nagpasalamat naman si Kapitana Vicky sa kabutihang loob na ibinigay ni Congressman Presley De Jesus para sa kanyang mga kabarangay. Dinagdag pa ng kapitana na hindi naman iba si De Jesus sa kanilang pamilya at nagturingan silang parang magkapamilya kung kaya hindi nahirapan ng kapitana na ilapit sa kongresista ang ilang mga proyekto at kahilingan para sa kanyang mga kabarangay. Ayon naman sa mga miyembro ng PHILRECA, ang kanila namang natatanggap ay bilang kabahagi ng kanilang pagganap para sa kapakanan ng kanilang mga kabarangay at para sa isinusulong na adhikain ng nasabing party list. Nagpasalamat na din ang mga ito sa pag-aasikaso ni Kapitana Vicky Torres Sumbillo sa pagbibigay ng ayuda sa kanila. At anila, hindi lang sila ang natutulungan ng nasabing punong barangay, kundi nakatutok din ito sa pagsasaayos ng kanilang barangay at sa pagbibigay ng serbisyo sa kanilang mga kabarangay. Ito po sila Arnie Barairo ng Serbisyo Balita, nag-uulat mula sa Barangay Mayapa, Lungsod ng Calamba, para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.